Sa grabe kayong isyu karon kang B B M, bilyon-bilyon man eh. Trilyon naman ang gisgutan dire nga pagpangawat dito sa nasyonal, isog ka. Isog ka. Maldito gud ka. Haringgangis gud ka. Nganong wa magay ka istorya ng grabeng pangawat ron dira sa administrasyon ni B B M? Oh. Kana. Oh, nganong nag-uban man mo aning Congressman John Tracy Cagas? Unsa may kaistorya nimo, ah, Mayor Tata Sala, nga ang, ang Davao del Sur na may mga insertions? Mismo sa gipagawas ni Zaldy Co na may Davao del Sur dito. Anong kana ang batikusa kay dagko kay kantidad? Kana may batikusa kung anti-corruption ka. Ah. Kana may batikusa. Oh. Kana may batikusa kung anti-corruption ka. Kana may batikusa. Oh. Kanang administrasyon ni B B M karon. Kung ngano man nga ang Davao del Sur naa day mga insertions. Hmm. Kabalo ko nung Tata, maldito kay ka. Daghang kag bodyguard, daghang kag connection sa army, police, tanan, daghang kag connection. Pero kanang grabe nimo panghuraw sa kuha. Grabe ka manghuraw. Kaning na live, humana na kog pindot sa tanang dapat na kong istoryahan, nakabalo ani. Kung mapatay man gani ko ninyo o kanang grupo ninyo nila mayor, la balangi kana. Kung mapatay ninyo si Dodong Bucol, murag dot lang ganito si Tibis, murag daghan yung mga yabo ani. Hmm. Murag labaw pang Nepal may tabo ang Santa Cruz. Hmm. Pati imong gisugo, pati imong sugoon, kulob ang kaldero.
Manawag dahil ka.
Paabota lang, kailangan ko'y istoryahon nga tao nga i-post ako sa Facebook.
Dodong Bukol, manawag dahil kagabi ang dako. Sakitan man dahil ka.
Hmm.
Ha? Di pa na maudong.
Wa ka na mo unsa.
Napakay pabuton sa kuha dong.
Huraw-hurawon minimo. Kung di po ka na mo tubagon, kay imo may patubagon, manitubag may imo may dautan.
Napakay pabuton sa kuha. Pero ano yung istorya? Kanang inyong pag-collaborate ni Juan, ni Chick, ni Chika, ni Sise.
Adlaw-adlawon mo po nimo may pakaulawan nga wa, wa man kay labot dire. Ang tres de Mayo wa nagapil-apil dia o pandaot.
Ingon kag wala kakaila, di ka tug-anan.
Ni-apil ko sa, sa Santa Cruz katong nay nasunugan.
Kaya ta, dili ko karon nang natawo dong.
Niadto ko Santa Cruz.
Di ko karon nang natawo, timani dong.
Nitabang ko ato mga nasunugan nga walay picture.
Makuha nimo ng bahin sa kuha.
Nitabang ko sa Santa Cruz atong nay nasunugan na walay picture-picture. I-post ko na. Human, labay ang isa ka semana, nitabang si Mayor Joseph Cagas diya, nagpicture-picture. Una pa kong nitabang sa Santa Cruz atong nasunugan kaysa ni Mayor Joseph Cagas. Si Mayor Joseph Cagas, nag sila Badong Dumugo, nagpicture-picture dayon, nagpost-post. Ako nitabang ko sa taga Santa Cruz na nasunugan, walay post-post. I-post ko na.
Para makita sa katawhan nga nitabang ko ato sa Santa Cruz. Nga wala ko nag-post-post sa Facebook. Wala ko magapil-apil diya sa Santa Cruz, oy. Ano nga uh, imo man kong hilabtan nga kamigo na tong duha? Ang kalabano nato siguro kani gurong mayor na mo dire o kana si B B M. Ano nga ko man mo nga wayo na kani mo mga amigo Res Digos wa man ang manghilabot nimo. Si Riayo wa manghilabot nimo, si Eric Agbon wa manghilabot nimo, si Baltan wa manghilabot nimo. Si Governor Ibon Roña Cagas wa manghilabot nimo. Si Mark Cagas wa manghilabot nimo. Man imo may pangawayon. Di po siguro ko nimo. Pag dili mo tubag, adlaw-adlaw nimo. Pag mo tubag, dautan japon, asa may may lugaran eh. Katong naitabo lagi sa mo pulis, ako atong sakop nung tata, gitulis, duha ka adlaw wala reaksyonan. Kung naay gitulis na ng Santa Cruz, pagkahuman, wala ni aksyon nimo pulis, basig na-admit na mga biktima, aw, okay ra din na, dili ka masuko sa pulis, manlusobon kasi mo panimalay, is- isintahon ka. Okay ra din na nong. Ipaminaw ta nimo kung side, masuko pa guro ka tong pulisa kung ipaminaw nimo kung side. Kay kabalo ba ako nimo?